Hayaan nating ipaliwanag ng mga taong dapat managot kung saan nila dinala ang pera ng bayan. Dahil ito ay ang ating obligasyong moral. Ang impeachment ay isang obligasyong moral, kaya marami sa hanay ng simbahan ang kasama niyo ngayong hapon dahil naninindigan kami.
Matapos ang misa, isa sa nagsalita si dating Senadora Leila de Lima, isa sa mga nag-file ng impeachment complaint sa bise.
Isa itong moral obligation. Ang sino mang pinagkakatiwalaan ng taong bayan ay dapat maglingkod ng may integridad, hindi magsinungaling o maghari-harian.
Inilunsad din ng koalisyon ang pagsasama-sama ng iba't ibang grupo para isulong ang impeachment. Kabilang dito ang mga nag-file ng tatlong impeachment complaint laban kay VP Sara, tulad nina Kiko Dee, apo ni dating Pangulong Cory Aquino, pati na ang ilang biktima ng madugong Duterte drug war.
Isa po ako sa nananawagan ng impeachment para kay VP Sara, para po sa aking mga anak. Gusto ko po magkaroon ng tunay at katarungan po ang hustisya. Yung hustisya. Isa po akong member ng EJK family na wala po yung aking asawa. Kaya humihingi rin po ako ng katarungan.
Inanunsyo din na magkakaroon sila ng ilang pagkilos ngayong Enero para himukin ang mga kongresista na suportahan ang impeachment. Hinihingan namin ng reaksyon si VP Sara tungkol dito. Tinanong naman ng grupo kung pantapat kaya ito sa naging rally ng Iglesia ni Cristo bilang suporta kay VP Sara.
Mas malaki naman ang Katoliko sa simbahan as sa INC. So hindi naman kailangan tapatan pa.
Ayun, napakalinaw po, mga minamahal kong mga kababayan. Alam nyo, sa mensahe pong ito ng pari ay butata po itong Mongoloid, ha? Itong Mongoloid na leader po ng Iglesia ni Manalo. Ha? Hindi na kailangan tapatan pa sapagkat alam naman ng mga igling, ha? Alam naman ng mga igling o ng Iglesia ni Manalo na 1% lang sila sa dami ng mga Katoliko.
A few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later.
Sinabi niya na meron pa daw fourth impeachment complaint na hinihintay bago nga raw sana ipadala na doon sa opisina ni Speaker Martin Romualdez.
Abusado alisin! Sara patalsikin! Abusado alisin! Sara patalsikin!
DJ! Joke!
Abusado alisin! Sara
Patalsikin! Abusado alisin!
Sara patalsikin! Abusado alisin!
Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Impeach!
Impeach! Impeach Sara now! Impeach!
Iyaan ang sinasabi ni Mr. Epipanio na butata, 1%. 1% lang daw ang ipinangtapat ng Katoliko sa Iglesia ni Cristo. Alam niyo guys, hindi ako Iglesia ni Cristo. I am a Catholic. Pero <clears throat> hindi ibig sabihin na porket Katoliko ako ay makikisang-ayon ako sa mali. Hindi po. At lagi kong paninindigan na ang mga pangalan ng relihiyon ay hindi ito yung magsasalba sa atin o sa pagdating ng paghuhukom. Kailangan pa rin natin, kailangan natin ang ating mga simbahan, ang ating mga relihiyon, dahil ito yung magiging instrumento kung bakit tayo nagtitipon-tipon, nagdarasal at nagkakaisa bilang magkapatiran. Pero hindi iyan sapat para maligtas na ang tao. Kailangan natin ng magandang relasyon natin sa Diyos, yung consistent tayo sa ating pagtanggap na siya ang ating tagapagligtas at panindigan natin yung ating pagtanggap sa Kanya bilang tagapagligtas. Kaya ito si Epipanio, kahit anong paninira mo sa Iglesia ni Cristo ay wala ka na sa katuwiran. Wala ka na talaga sa katuwiran. Ito pa ang papakita ko sa iyo kasi sabi mo 1% lang ng Katoliko ang ginawang rally ng Iglesia ni Cristo noong January 13. So ito pa. Ang mga Katoliko, katulad din naman yan ng Iglesia ni Cristo, meron din naman sa kanila mga member na hindi mabubuti kasi tao din lang sila. The same with us, kami mga Katoliko, hindi rin perfect ang aming pagkatao bilang isang nakaanib sa Katoliko. Kaya meron din, ito ang i-debunk ko sa'yo, Mr. Epifanio. Dahil sinasabi mo na ang kaparian ay galit sa mga Iglesia ni Cristo. So na-flash ko na ito kagabi sa aking live, pero para sa'yo, i-aano ko, ipa-flash ko.
Ko ba, napaisip ako, ang ganda. Ang ganda ng ginawa nila. Doon ako na-impressed. Na nakita ko ba ang galawan, ang mga salita, ang mga placards na dinala ninyo. Na kuan ko ba, napaisip ako, ang ganda. Ang ganda ng ginawa nila. Well-behaved ang mga tao. Ang hindi nagsigaw-sigaw, respetado ninyo ang public, respetado ninyo ang tao, at saka talagang well-oriented. In short, maganda ang pagkahanda ng rally na yon. Relihiyon, nakita din ng ibang sekta. Ganito ang nakita sa Iglesia ni Cristo at na-inspired kayo na gagawin ito para maagapan itong problema na hinaharap sa ating lipunan. Eh, kung nakita ko rin yan, nakita din ng ibang mga relihiyon, nakita din ng ibang sekta, and then magtulungan tayo. Isa din yan sa bagay na nagustuhan ko sa inyo, yung faithfulness ninyo sa inyong leader. Iba siguro ang orientation ninyo, iba din ang orientation namin. Kasi kaming mga pare at doon sa mga obispo, meron din kaming promise of allegiance, pero hindi tulad sa inyo na para bang malalim at saka nakita ko na you are sincere or consistent sa inyong pakikinig at pagtupad kung ano man ang tinuturo sa inyo at binibigay na kuan ba, parang utos na ito ang gagawin natin bilang Iglesia ni Cristo, sinusunod ninyo. Sa amin naman, iba din ang aming <laughs> sense of fulfillment sa Katoliko. So, makawish lang rin ako na sana meron din sa aming Katoliko na ganyang mga ugali. At kung paano yan ginawa sa mga leaders ninyo, sana matularan din namin sa pagpatupad din sa aming mga tungkulin bilang mga Katoliko.
Bilang tao, no? At saka pare, pastor din. So, sa iyo, kay Eduardo, congratulations. Patuloy mo yon at saka ako rin, meron din akong desire na sana ang aking mga pag-iisip bilang tagapangalaga sa aming flock din sa Katoliko na tulad mo, pag may sinabi ka, sinusunod ng iyong mga <laughs> kapatid, and keep it up. May God bless you always.
So, yun yun. Yun yun is Epifanio. Hindi ibig sabihin na porket may mga pari na nagsasalita na magrarally sila at hindi na kailangan tapatan dahil mas marami ang Katoliko kaysa sa Iglesia ni Cristo. Hindi ibig sabihin na inaayunan ko yon. Dahil para sa akin, doon pa rin ako papabor sa pagkakaisa, sa mapayapa na pagtitipon, hindi paghihiganti at hindi pagpapatalsik ng sino man. Kung gusto nyo alisin ang isang na isang opisyalis ng gobyerno, maraming paraan. Pwede nyo ipadaan sa proseso. Meron tayong mga Korte Suprema, meron tayong mga, meron pa naman tayong ano, umuusad pa naman ang ating batas sa Pilipinas. Kaya doon nyo sa tamang venue ihain ang inyong mga reklamo. Hindi katulad nito na paninirang puri sa isang kandidato na may karapatan din naman siya ipagtanggol ang kanyang sarili. So, ayan po ang ating recording today. Ang oras ko ngayon dito ay 9, 10 minutes to 9. So, kailangan ko mag-work. Talagang nagustuhan ko lang itong kay Father Siano statement bilang isang pure Catholic. Ay umaayon ako sa kanyang mga wishes na sana magkaisa tayo tulad ng Iglesia ni Cristo. So, nagpapasalamat din ako sa link na yan na nanggaling sa INC News dahil ginamit ko siya dito sa aking vlog ngayon para lang meron tayong mai-present at para mapatunayan natin na hindi lahat ng Katolikong kaparian ay kinamumuhian ang Iglesia ni Cristo na si Epifanio Labrador lang ang may imbento ng mga salita na yon. So maraming maraming salamat po at ini-invite ko po kayo mamaya alas 3, mga 3:30 a.m. ng madaling araw sa Pilipinas, 8:30 dito sa Europe. Meron po kaming live podcast. Ito po ay pang-apat na episode na namin sa aming daily live podcast. Maraming salamat and I'll see you again tonight or this morning sa Pilipinas. Bye for now. Magwo-work ako. Bye.